Hello, what up mga kabakyard. Magandang taha- tanghali. Mga kabakyard, salamat, salamat. Andito na naman tayo. Ah, maaga tayo nagpunta sa Manukan. Mga alas dos ngayon ng hapon. Kasi may gagawin tayo dito sa Bukirin. Ah, magbakod tayo. Ayan, nandito na tayo sa ating ano, ating kubo. Ayan. Tapos diretso tayo ngayon dun sa Manukan. Kasi hatid natin tong tubig at saka yung pagkain ng ating alagang manok sa bag ko. Saka dalawang tubig. Ayan. Tapos saka tayo mag saka bumalik tayo dito at saka itutuloy ko yung bakod dyan. Para hindi na makapasok yung kambing. <laughs> Hindi na makapasok yung kambing doon mga kabakyard kasi yung pinaka-gate doon, ah, nilagyan ko na ng gate ng mga kahoy lang ba. Kasi tuwing hapon nandito sila sa loob. Dito naman sila lalabas sa kabila na bakod. Siyempre yung bakod natin kahoy lang, masisira ka. Lumulusot sila eh, pero sa silang lusutan, hindi nasisira yung bakod natin. Eh ang bakod natin dyan, mga kahoy lang na maliliit. Eh yun, ang gusto ko, di, hindi sila makapasok dito para hindi magalaw yung mga bakod dyan at mabubuhay. Kasi pag magalaw-galaw yan, ah, labas-pasok yaw, lalabasan ng mga kambing, siyempre gagalaw, eh, hindi mabubuhay yung bakod natin, masisira. Ayan o, dap, dito na tayo sa ano, yun ang kwentuhan natin. Araw-araw ko nandito. Ah, let's go tayo mga kabakyard. Punta na tayo dun sa manukan ko. Ito, may dala akong tubig nga at ano, tubig at sa pagkain ng manok. Ang init. Ayan, tingnan mo yung paligid ko. Init. Ganun talaga. Hindi tayo mapapagod mga kabakyard sa pangarap natin. Kasi pasyon natin ang mag-aalaga. Siyempre sana uh, gabayan tayo ni Lord sa ating pangarap. At uh, makapalahi tayo ng marami at makabenta. Yun ang purpose natin sa pagbe-breeding. Sana makabenta tayo at magpapanalo ang ating mga palahi. Ayan, dito na tayo sa tulay. Ayan, tulay na tulay. Yan na tulay oh. Hinto muna tayo sa pag bibidyo. Kasi baka mahulog tayo. Ay ay, tumba na. Tumba ng ating tubig. Baka mahulog tayo dyan, damage ang cellphone. Yari tayo. Hindi pa naman natin to. Kung atin to, walang problema. Pero hindi pa rin, sayang pag nahulog. Ingatan natin pagtawid talaga diyan. Lagi akong nag-iingat yan pagtawid. Kahit tandaan ng apak, basta't makakatawid ako na walang mangyari. Maraming salamat mga kabakyard. Dito na tayo. Tawid na tayo. Maya naman. Mag-video tayo papunta dun sa Manukan.